Ito guys, pinauwi ng mga estudyante guys. May mga SWAT po sa loob na guys kasi may na-receive na bomb threat po yung mga school. Kaya pinauwi ng mga estudyante. So ayan guys, may mga SWAT po dyan sa loob. So dito kami napila. Tsaka good news guys, isa ako sa napiling mabigyan ng sticker ng ganito. Yan. Kasi limited lang yung makakapila dito guys. Yan. May mga sticker na ganito. Ayan. Oh. Pacita Complex Elementary School. So ito wala. Ngayon, ito yung sa akin guys, number 1 ako. So ito lang yung allowed na pumila dito sa school na to. So isa tayo sa mapalad na napili guys para mabigyan ng sticker na ito. 15 piraso lang ito guys. So sa tuda namin, dalawa lang kami. Tapos sa isang tuda, dalawa din. Sa isang tuda na founder dito yung presidente, 11 sila. So mapalad tayo guys, isa tayo sa napili. Bali sa katuda ko, Pichay Tuda, yan, dalawa kami. Ayan. So ayan guys. Pinauwi ngayon ng mga estudyante gawa ng bomb threat. So ayan, pila-pila muna tayo dito. Thank you guys. Tara na, sakay na.